Okay, pumasa. Nakakuha ng twelve percent. Um, okay. Um, na naging successful ang uh, uh, People's Initiative po, ano? Ano pong magiging next doon?
Pagka halimbawa, eh, tama yung pangangalap ng pirma at uh, yung requirement na twelve percent at three percent per district at uh, sapat naman yung linalaman ng petisyon, eh nakalusot naman, ito ay isusumite sa isang plebisito. Yung plebisito ay uh, doon, doon magsasalita muli tayong mga sambayanang Pilipino kung tayo ay aayon ba doon sa proposed amendment or uh, amendment, yeah, proposed amendment na linalaman ng petisyong nakalusot. Ang boto lang naman doon, sim- simple yes or no. Pagka nanalo yung yes, edi papasok na sa saligang batas yung uh, amendment na nakalusot doon sa plebisito at uh, na-ratify ng taong bayan. Kung hindi naman, eh hindi pa rin magagalaw ang uh, ating nineteen eighty-seven Constitution. Dagdag ko lang, Cheryl, you know, uh, I also feel very, uh, I feel strongly about this, uh, about this topic ng charter change. Sapagkat ako naniniwala, kami, lalo na kami, abogado dapat ang nasa forefront ng usapin ng charter change dahil hindi ito ordinaryong batas. Hindi ito ordinaryong uh, resolution. Hindi ito ordinaryong ordinansa. Ito yung ating saligang batas.
Mm.
And uh, kung hindi kami makikialam at tutulong paliwanagan ang sambayanang Pilipino, regardless whether we are for amendment or revision or we do not want any amendment or revision, dapat tumulong kaming mga abogado na i-crystallize at uh, ipaliwanag sa ating mga mamamayan ano ba yung usaping Chacha. Because it's very clear that uh, recognize din ito, Cheryl, ang ating saligang batas.
Mhm.
Nasa Section sixteen of Article thirteen ito, yung right of the people and their organization to effective and reasonable participation at all levels of social, political, and economic decision-making shall not be abridged.
Mm. Mm.
Now, how can we have effective and reasonable discussion and participation kung hindi nga natin alam kung ano yung pinapanukala ninyo na pagbabago sa ating saligang batas?
Mm.